Our food for today, ginataang crabs. Guys, ngayon ay magluluto tayo ng ginataang crabs. Ito yung ating ingredients, ating luya, bawang, sibuyas, at syempre yung crabs natin. At yung ating kalabasa at saka sitaw para mas masarap siya. At syempre ang aming coconut milk. At syempre nasa ibang bansa tayo kaya in can lang ating coconut milk. So guys, ito na guys, tayo ay magluluto na ng ginataang crabs. No, ito natin nilalagyan na natin mantika. Painitin lang natin para mailagay natin yung ating mga lamas. Lamas natin na sibuyas, bawang at luya. Ayan na nga mga guys, at nailagay ko na yung ating luya. Sunod na natin yung bawang natin. Siyempre kailangan mauna natin ating luya, no? At hinaan natin yung apoy para hindi masunog. At ito ay nailagay na rin natin ating bawang. Isunod na natin ating sibuyas. Yan, okay na siya para hindi naman siya magba-brown at ano na siya. Ayan na nga guys, nalagay na natin ating sibuyas. At atin lang siyang anuhin bago natin ilagay ang ating crabs para naman mas mabango pa ng ating mga niluluto. Tingnan mo ngayon pa lang, naaamoy na natin lamas pa lang yan. Naamoy na natin yung ating ano. Kailangan lang natin siya anuhin. At nga nakapagluto na nga rin tayo ng kanin guys, no? At na ilagay na rin natin sa rice cooker para mamaya tamang-tama ay masarap kumain ng mainit ng ating mga kinakain. At malasahan natin yung sarap. Ayan na nga, at pwede na nga natin siya pwede na nga natin ilagay yung ating crabs. Antayin pa natin konti para mailagay na natin crabs. Ito na, at ilagay na natin ating crabs ngayon kasi pwede na siya. Huwag natin pag brownin yung ating mga laman. Ayan na, at inano lang natin siya. Paano muna natin siya para mag-ano siya, magpula-pula bago natin siya baliktarin. Ayan na nga siya, at medyo ano na siya, at anuhin muna natin.
Stop it!
Ayan na, oh. At talagang sariwang-sariwa yung ating mga crabs. Ano, kailangan natin paanohin yan para mag brown.
Na siya at nilagay natin yung unang ano, yung pinaganuhan dun sa gata bago natin ilagay yung pinaka-original para mas masarap siya. Ayan. Sarap.
Ito na nga ang ating crabs at nangano na siya at nilagyan na natin ng konting gata para mapaano natin siya. Mamaya natin ibuhos yung lahat ng gata. Ayan, inaano na natin siya. Ayan, napakasarap naman talaga pag crabs ginata. Ayan, di pa nga luto yan pero yung tiyan ko nagugutom na. Parang gusto-gusto ko na kumain. Sarap talaga niya. Ayan na nga, nailagay na natin yung ating sitaw. Tsaka nilagyan natin ng pampabango na isang sili man lang para mabango yan. At iba yung amoy ng sili talaga pag may ano. Ay, ganyan lang yan. Pero hantayin natin hanggang sa magluto. Matapos na yan at kainan tayo na. At talagang parang nakakatakam ang kanyang crabs. Ang lalaki kasi sa galamay pa lang niya, sulit na sulit ng pagkain mo, di ba? Saan ka pa? In-order lang namin yan sa online. Kaya ito na, ready to eat na kami. Let's eat!